Yan, good morning mga katikit. On board natin si Viajedor TV. Yan, shoutout kay Viajedor. Good morning, good morning. May kasama siyang actual driver na babiyahe sa Lemery. Sir, ano pa pangalan, sir?
Joseph Maala po.
Joseph Maala.
Maala.
Si Joseph Maala ay galing sa shuttle sa
FS Felicia.
FS Felicia Shuttle. Yung SF Felicia Shuttle ay nakakarating yan sa may San Pablo City. So yan, actual driver, malapit na itong bumiyahe. Pag ito ay natapos na sa pag-actual, ay agad itong bibigyan ng SO.
Kasama yung tubig.
Kasama yung top guard para makabiyahe sa Lemery. Sir Viajedor, ano man ang masasabi mo?
Ang masabi ko lang kagaya niya, kailangan makapasa sila sa actual kasi final test na nila ito. Kailangan walang ang pagmamaniho nila ay maayos. Hindi yung pabudyok-budyok. Kasi pasahero ang dala nila, kailangan safety lagi ang pasahero. Kailangan safe lagi ang pasahero bago natin sila bitawan sa kalsada na mamasada na sila mismo. Sila magdadala ng biyahe, sila nagdadala ng bus.
Tama. Yun ang dapat turo sa isang mahusay at makisig na driver. Yan.
Pasahero ang dala natin, hindi naman kargamento. Kaya kailangan unang kaligtasan lagi ng mga sakay natin. Kailangan laging makarating sila sa kanilang paroroonan ng maayos at ligtas.
Yan.
Yan ang dapat na itanim ng mga driver sa kanilang isip at habang nagmamaneho, yan ang kanilang laging isipin, ang ligtas na makarating sa kanilang pupuntahan. Para walang mga aberya kung ano pa man.
Si Sir Viajedor ay isa ring driver, instructor sa DLTB co. Siya ang nagtuturo sa mga bagong aplikanteng driver at sa mga matatagal na ring driver dito sa DLTB co. Sila po ay dalawang driver instructor sa DLTB co, si Boss Paul Rhea.
Shout out.
Shoutout naman kay Sir Paul Rhea ng Barangay Gulang-Gulang, Lucena City. Yan, good morning, good morning. So sir, ano bang pag-upo pa lang ng driver sa Manibela, ano ba ang dapat na nating ituro?
Kaya
Yung unang gagawin niya.
pag umupo yung driver sa manibela at siya na yung magmamaneho, kailangan siya ay naka-seatbelt.
Yun.
Lagi siyang magsusot ng seatbelt para sa hindi lang naman sa violation ng batas trapiko yan, kundi sa kanyang kaligtasan na rin. Kaya dapat siya ay magsusot ng seatbelt habang siya ay nagmamaneho ng bus. At sa ating iano sa driver na dalawang kamay lagi sa manibela, hindi yung nag-isang kamay lang sa manibela. Kasi mga driver biyasa na halimbawa, pag halimbawa sanay na, medyo single hand na lang sila sa manibela, pero hindi safety kasi yun eh. Kailangan kamay lagi sa manibela, dalawa. Kasi pagka nasa halimbawa, nasa puga ng gulong sa unahan, halimbawa man, wag naman, hindi naman hiningi, eh, hindi inasahan, eh, mahawakan agad, mahagip nila manibela ng matitigas na nila ang hawak dahil dalawang kamay nila eh.
Hindi naman inaasahan ka.
Eh kung isang lang hawak nila at nasa pugan, may tendency kasi mabitawan nila ito dahil magugulat sila. Dahil malakas ang pagsabog ng gulong eh. Eh kung isa lang kamay, pagbibitawan nila, wala na. Mapunta tayo sa disgrasya. Kaya dapat laging dalawang kamay talaga lagi ang hawak ng driver sa manibela habang sila ay nagmamaneho.
Tama, tama. Lagi naka-seatbelt.
Lagi naka-seatbelt.
At lagi nakapokus sa pagdadrive. Bawal din ang cellphone.
Bawal ang cellphone. Bawal silang gumamit ng cellphone habang sila ay nagmamaneho. Kasi yan ang pamula ng aksidente, disgrasya.
Tama. Tama. Tama, tama. Sa pagkakambyo po naman, anong
Kailangan naman sa pagkakambyo ay first gear. Gamit lalagi silang gagamit ng primera, hindi yung segunda agad. Kailangan lagi primera.
yan, primera.
Para hindi maiwasan natin yung pagkasira agad ng ating transmission ng ating bus. Kasi pagka segunda, mapipwersa ang ating mga lining, clutch lining, ika nga. Kaya ang tendency, mahaba ang transmission dahil sliding na, dahil pwersado eh. Dahil hindi sila gumagamit ng primera, kaya lagi dapat ang primera sila pag umarangkada. Yan na may pagulungin mo lamang naman eh. Pagulong, kambyo mo segunda. O siya na yun, dire-diretso na yun. Lagi gamit lagi ng primera. Yun ang tamang practice ng isang driver. Hindi ka magsisigunda agad.
Yun ang pinakatamang paraan.
Pinaka tamang paraan, safety, at hindi tayo matakaw sa maintenance.
Safety. Yun. Yan, ako naman bilang isang konduktor, yan, tuturo ko rin sa kanya yung mga bus stop, mga tamang babaan, at saka paggalang sa pasahero, pag-asikaso sa pasahero, kasi ang pasahero ay para nating isang pamilya na rin, kumbaga.
Basta,
Sakay natin yan sa loob ng bus. So, kailangan
preno mo ng konti, sir. Preno mo ng konti. Segunda.
pagsakay at pagbaba, ay ingatan natin ang ating mga pasahero. So, ganun din ang pamilya. Kailangan natin ingatan para hindi
Doon pa sa unahan, sa ano pa. Huwag kang
subasob sa pagbaba. Yung pong bababa ng palengke ng Santo Tomas, may kilapit.
yun sa may dilaw na ano.
Makalabas ng dilaw na rin ang bus stop.
Yan, Sep, kunin mo yung bag mo. Dali, dito na kami.
Ayan, bababa na po sila.
Lilipat ng ibang bus.
Lilipat man na ibang bus. Doon naman na titestingin. Saglit lang po ha, saglit lang.
Ay, American!
Thank you, sir.
Ibang bus naman ang aming dadalhin.
Salamat, salamat.
Kung ito yung dati, itong Hyundai, ibang unit naman, diba?
Ibang unit naman, ibang unit.
Hino naman.
Hino naman para masanay, masanay.
Para masanay.
Thank you, Sir Joseph. Yan. Shout out at good luck sa iyong journey sa dltb ko.
Doon na kami.
Salamat. So yan, nagbaba na yung actual driver, yung aking tunay na driver ng sasampayan. Siyempre, ang unahin talaga niyan ay seatbelt. Yan, seatbelt, magsusuot ng seatbelt. Ayan. Yan, primera, naka-primera ka na.
Nangyayari.
Ha? Liana Santo Tomas. Mababait naman yung ating mga driver instructor, si Ria, mabait din yun. So, pasok. Doon po sa bandang dulo.